Gabby, hindi ka na makakapagkaila sa akin. Huling-huli ka na.
Ano pinagsasabi mo? Manny, wala akong panahon sa kalokohan mo, ha?
Okay lang, wala kang panahon. Marami ka naman pera, di ba? Nasa iyo yung 100 million eh.
Gago ka.
Mas gago ka. Ikaw may pakana ng kidnapping, di ba? Malas mo lang nabuking kita. Talagang ganyan na hinala ko sa'yo dati pa eh. Pero di bale, pwede naman ako manahimik eh. Sa tamang presyo. Parang si Rex.
Anong kailangan mo sa akin?
Simple lang, Gabby. Hatian mo ako sa lahat na nakuha mo kay Edward. Mananahimik ako. At pwede mo ako maging kakampi. Pero kung hindi, titimbrihan ko siya. At pag nalaman ni Edward na ikaw ang pumatay kay Kathy, hindi ka lang makukulong. Paglalamayan ka pa.
Hello? Hello? Hayop kang Manny ka. Kala mo matatakot mo ako. Edward!
Mag-usap tayo, Gabby.
Kailangan mo yan?
Nakita ko siyang dumating sa tagpuan niyo ng mga kidnapper. Paano niyo nalaman yung lugar na yun?
Sabi ko sa inyo, pumunta lang ako dito para makatulong sa kaibigan ko.
Pare, tinawagan ako ng kidnapper. Gusto niya ibang tao magdala ng pera sa kanya. Isang kaibigan o isang taong malapit sa akin. Ikaw kagad pumasok sa isip ko.
Bakit hindi mo tanungin yung pinakamatalik mong kaibigan? Si Gabby.
Siya yung tinatawag ni Chong at Rex na bossing.
Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, pare. Dalawang tao na nagsasabi sa akin na may connection ka sa kaso ni Kathy. Ngayon, diretsuhin mo ako, Gabby. May kinalaman ka ba sa pagkidnap kina Kathy at Ryan?